Hello. Good afternoon mga katupi. Nandito tayo sa ano? Sa Saint James Hospital.
Nice. Another one.
Uh, Saint James Hospital.
Okay.
Deliver natin sa ano, customer yung pansit. Tayo ipauwi na mga katupi. Hindi tayo dadaan sa ano, sa highway. Mag-ano tayo, luloob, traffic. Makabuti tayo ng gabi.
Nice.
Mga ganitong oras, eh, laging ano, uwi sa traffic. Dito nga pala tayo sa ano, sa Dita mga katupi.
Okay.
Yan, Dita. Paglampas mo niya ng tuloy na yan, ah, Cabuyao na, Cabuyao na. Ang traffic. Ito na lang tayo mga katupi. Kakaliwa na lang tayo dito. Traffic talaga oh. Mga di nagkakaamo yan.
Oh shit, not good.
Dito tayo sa mga shortcut shortcut mga katupi.
Okay.
Sa J B Rizal. Makamutin yung jeep na to eh.
Yung diretsong ano, mga katupi, oh. Diretsong Marinig. Oh. Nilagyan na ng isa-isang poste. Hindi na siya katulad ng dati. Ay nako. Wala na, ibang-iba na ngayon. Puro ano na. City na. Wala na, oh. Hmm. Paano yan eh? Papuntang Marinig yan. Ah, dito na tayo sa ano, Dangnia, mga katupi.
Okay.
Parang kilala ko to. Ah, dito tayo sa tulay. Yung tulay na kakaiba, amoy. Kape. Yun, oh. Hmm, iba amoy. Lapit ng amoy. Oh, wala na. Dito na tayo mga katupi sa Dangnia.
Ito maganda rito eh, yung wala pang humps.
Eh di wow.
Dire-diretso pa. Ah, dito na tayo mga katupe kay ate. Ibigay natin yung pera. Dapat sa ano yun eh, sa Kaingin, Santa Rosa. I-deliver, eh, pinadiretso na lang ng Saint James sa may dita.
Okay.
Ewan ko kung anong meron doon. Nasa ospital yung diniliveran ko eh. Ming! Basta mga katupe. Naibigay na natin yung pera kay, ano, kay ate.
Okay.
Tayo ipauwi na mga katupe. Ah, dito na tayo mga katupe sa Barangay Basa Este. Dito sa may Block one forty-nine ng Phase two. Mabuhay. Barangay Basa.
Dito na lang tayo mga katupi. Maraming salamat sa panonood mga katupi. Ingat lagi at ride safe mga katupi. Oop, yeah. Uy! Uy! <laughs> Daming dala nun ah. Ride safe mga katupi.